Tay.
Saan ka pupunta? Saan ka pupunta?
Hindi na, okay na. Wag na po. Oo, diyan ka na lang. Oo, ihatid mo pa kami. Grabe <laughs> naman. Si Tatay Danilo talaga. Oh. Wag mo na kaming alalahanin. Okay na po kami. Oo, ihatid pa talaga kami, oh, mga kaibigan, mga kalingap. Sige. Yan, si Mara Mara, na-miss niya. Oh, Ate Mara daw.
Ate Mara, oh, di ka
Mag-hi ka, mag-hi ka kay Ate Mara.
Ganun ka daw.
<laughs>
Jose Andrino, pa-subscribe po.
Yan, maraming salamat.
Siya ang makakasama nyo at magiging katuwang, aalalay sa mga nangangailangan. Jose Andrino, ang kalingap nyo na laging nandito.
Yo, what's up mga kalingap? Good morning. Dito na naman tayo mga kaibigan sa Donsol. Kasama natin si Kalingap Papsi. At mayroon tayong pa-surprise kay Pinyel at kay Tatay Danilo. Tara mga kaibigan, puntahan muna natin sila ngayon. First day sa ano, sa pagbalik natin dito sa Donsol. First day ng ating paglingap uli sa ating mga beneficiary. Ano pang dala mo, Tay?
Yan, pa-surprise to daw kay Pinyel at Tatay Danilo. Insure Gold, sabon, pampaganda lalo kay Diwata ng Donsol.
Wow.
At ito may mga kape at Gatorade para kay Tatay Danilo.
Wow, dami.
Sana all.
Yan po mga kaibigan ay galing po yan kay Ading Laura Imbiraket Official. Yung Insure Gold na dalawa. At saka yung sabon na nanggaling sa Malaysia. Pati na rin yung ano, yung ating gatas at saka Gatorade. Yung Gatorade dito na po natin binili yan. Dito sa bayan po ng Donsol. At saka yung isang gatas na Insure Gold dito na rin. Pero yung isang gatas na Insure Gold na nanggaling kay Ading, galing po yan ng Malaysia. Doon sa box. Ano po?
Samahan nyo kami guys. Punta tayo kila Pinyel. Ano kaya ang kanilang sitwasyon ngayon? At i-update na rin po natin mga kaibigan yung tungkol po sa lupa. Kung mayroon na ba talaga silang nahanap, kung saan banda, kung magkano ang per square meter, eh baka naman milyon ay hindi kaya. <laughs> Medyo mataas ng araw ngayon. Mainit na. Oh. Wala kang sombrero, Kalinga Papsi.
Oo nga, nakalimutan natin ating sombrero. Okay lang, sanay naman tayo na walang sombrero.
Mainit eh.
Basta mahalaga may sombrero.
Oo. <laughs> Ibang ano yun, helmet. Helmet yun. Lapit-lapit na tayo mga kaibigan. Ang ganda ng view ng dagat talaga oh. Pag naligo dito, ang sarap maligo dyan. Oo. Mamaya pagtaib. Pagtaib dyan, pagtaib, ang sarap maligo. Andito na tayo, kaibigan. Tabo! <laughs> Ito si Pinyel mga kaibigan. Oh, may aso ka dyan. May aso ka. Saan si tatay? Hello po, tay! Uy, untog na naman ako. At para kay Tatay Danilo, yung Insure Gold, dalawang lata po. Yung dinala natin kay Tatay Danilo. At saka yung sa Gatorade. Yan. Maraming salamat kay Ading Laura Beraket Official. Sa mga nanonood po ngayon, kung hindi pa po kayo nakasubscribe kay Laura M. Beraket Official, pakisubscribe po ang kanyang channel, Laura M. Beraket Official. Shout out kay Ate Inday PB. Maraming salamat din po Ate Inday PB sa inyong Walang sawang pagtulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat din po kay Kuya Val Santos Matubang. Hello po, pasupport lang din po kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at kay Kalingap Rab at lalong-lalo na sa kay Kalinga Papsi, yung ating deputy. Yan, pakisuportahan po ang kanyang YouTube channel, Kalinga Papsi. At kay Amara Mara 77 Vlog, pakisuportahan din po natin. At ang ating mga kasamahan din po sa landing pad, yung mga nasa landing pad po ng Gumaca Chapter, sa kay Ambassador J. Murillo Vlogs, pakisuportahan po ninyo. At kay Kalinga Lydia, pasupport lang po sa kanila, kay Bilyonis TV at kay Rose Oraldi Mix Vlog. At sa Davao, Ria Olarte, paki-support lang din po. Yung mga nandun sila Mick Agnes Vlog, sila J, Mr. J, ang puging walang jowa. Paki yan lang po, magkakajowa na rin yan. Paki-support lang po ninyo mga kaibigan. At kay Ate Dol Dumondon, shoutout po kay Ate Dol Dumondon. At kay Ate Christy Permosillo, kay Ate Joy Mate, kay Ate Susana Bartolata Mix Vlog, at kay Ate Honey Gold Vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po. Mabuhay ang Team Kalingap.
Ano mang problema, may maaasahan ka na makakasama, malalapitan, di magsasawa na kayo'y tulungan. Mga kalingap, siya ang inyong kalingap na laging naandyan. Jose Andrino, hey! Jose Andrino Vlog, mga kalingap. Mabuti niyong kaibigan na maaasahan nyo ano man ang problema. Pagtulong sa mga nangangailangan ay di titigil sa kanyang kabutihan. Siya ang kalingap nyo, makakasama nyo, tutulong hanggat makakaya para sa inyo. Sa kanyang mga video, maraming mga tao.
Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Ni minsan di nagdalawang isip na tumulong kung kinakailangan, nandyan siya at hindi umuurong. Basta para sa inyo kahit maputik ang daan, hindi niya alintana para lang makapaglaan at makapagpasaya ng mga taong nalulumbay. Nandyan siya at magbibigay ng kulay. May Kalingap Jose kayong masasandalan at kayo ay tutulungan. Kaya huwag kang mag-aalala, meron kayong masasandalan. Siya si Kalingap. Para sa inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan. Isa ka sa ginawang instrumento ng ating Panginoon upang tumulong sa mga taong nangangailangan. Di ka napagod at di mo sila sinukuan. Salamat sa lahat, lahat ng sakripisyo mo. Ang iyong pagtulong ay laging bukal sa puso mo. Laki sa hirap at palaging nagsusumikap para makatulong sa mga mahirap. Lagi niyong tatandaan, may isang taong maglalaan ng tulong sa mga mahirap, di mapapagod kahit na mahirap.
Para sa
Inyo, lagi nandyan siya at mag-aabot ng pag-asa. Kahit gaano kahirap, kakayanin para lang makapagpasaya ng kanyang kababayan na lubos na nangangailangan. May Kalingap Jose kayong kaibigan at palagi niyong masasandalan.
Lan.